Ito na yung pinaka-gate. Ayan, no. Ang ganda. Marian Orchard Pilgrimage. So approaching na tayo sa Balete Baywalk. Kaso nakaharap sa atin yung araw, sobrang silaw. And nandito tayo ngayon sa Wawa Baywalk, no? Dito sa may uh, Balete, Batangas, kung saan nung unang punta natin dito dati, itong parte ng Baywalk na to ay lubog ito sa tubig lawa, no? Kasi itong tubig ng lawa noon ay lampas ng halos isang metro dito sa uh, kalsada, kaya hindi ito madaanan papunta dun sa may ano uh, dulo ng Baywalk, kung saan itong Baywalk na to ay dapat magkakaduksong to sila sa Banadero Baywalk noong sa Tanauan, Batangas. So ngayon makikita natin dito na dito ay tuyo na at napakalinis na. Samantalang noon nung pumunta tayo dito ay sobrang daming kalat dito, mga kahoy, basura at kung ano-ano pang mga debris, no, dala nung uh, Bagyong Kristine noon. Pero ngayon makikita natin napakaganda at napakaayos na itong uh, Baywalk na ito. So puntahan natin yung parte na yon at uh, alamin natin kung hanggang saan. May nakita ko mga motor na dumadaan na dun eh. Tara, let's go. Ayan, bukas na rin may mga tinda-tindahan dito. Dito may mga tinda-tindahan pa dun dito dati, kaya lang natangay nung bagyo, no? Kung sinalanta ito ng Kristine. Ayan, dito na lang yung pating ano, medyo mataas pa rin ang tubig ng lawa ngayon. Pati dito ay medyo may tubig pa, pero hindi na siya ganun kalalim. Ayan, no. Ah, hindi na nga lubog yung ating ano dito sa gilid. Hindi lubog yung gulong ng ating motor. Pero maingat tayo dito, gawa ng napakadulas at may mga lumot. Oh shit, malalim konti. <laughs> Mga bata, oh, saya nilang naliligo. <laughs> Baybayin natin to hanggang saan ba itong ano, kayang motorin. Dito may mga nagpi-fishing. Ayun, oh, may mga huli sila tilapia. Dito mga bata ulit na naliligo. So ito na ngayon yung itsura ng Baywalk dito sa may ano, no, Balete. Tanungin natin si ate. Ano nahuhuli niyo dyan?
Tilapia.
Tilapia? Ano po yung pamain nyo?
Bulate yan.
Bulate? Hmm. Anong bayan po ba nakakasakop dito, ate?
Tanauan.
Ah, Tanauan pala itong Wawa. Tapos yung, ha?
Salis na ito. Yung salis.
Ah, Gonzales.
Oo, pagtawid niya sa ilog, wawa.
Hmm.
Tapos nung sa unahan, yun na yun ay Balete naman.
Hindi, hindi pa yung Balete. Wow, bu- ito ay wawa. Ito ay wawang buot, yung nasa dulo.
Wawa yun dyan. Mm, Tanauan pa pala ito. Ang linaw ng tubig, yung sa parang ang sarap maligo ah.
Talaga malinis.
<laughs> Malinis, no?
Malinis yan.
Tsaka walang amoy dito, hindi tulad nun sa Laurel na medyo maisda, um, amoy isda.
Oo. Malinis yan. Hindi.
Bakit pa wala ditong ano? Walang palaisdaan yung ano, yung mga walang cage na ano.
Ay, oo, walang mga cage dito ng ano. Hindi kagaya dun sa ano.
Doon sa kabilang parte sa may Talisay, Laurel at saka Agoncillo, napakadami.
Oo, wala dito masyado nagbi-business ng ganyan.
Hmm. Ayun, no. So, sige pa, salamat. Ang daming isda, oh. Ayan, oh. Kung makikita natin dito, nandito pa yung ibang mga ano, hindi pa nahakot, yung mga ibang debris na dala nung Kristine. Pero makikita natin dito na nanonumbalik na yung ganda nitong uh, baywalk ng Tanauan. Ito pala ay parte pala ng Tanauan, no? So baybayin lang natin to kung hanggang saan itong kalsada. Oh, hanggang dito na lang ata ang kalsada. Ngayon, eh, ginagawa pa lang yung ditong parte na to, padiretso dun sa kabila. So dito na tayo mag-U-turn. Balik na tayo, diretso na tayo ng Balete. U-turn na tayo. Balik tayo dun sa Wawa. Dito nag-umpisa yung vlog natin noon. Nung pagpunta natin dito, eh punong-puno pa ito ng mga debris. Makikita nyo yung mga niyog dito sa gilid ng ano, kalsada. Sa gilid ng lawa. Ang ganda ng pag ano, parang sinadya. Itong parte na ito noon, eh halos kalibel ng tubig ng lawa yung kalsada. Pero ngayon mababa na siya, oh. Yung mga cottage dito, naka ano na, oh, tuyo na, may mga pakang lupa na. Unlike no, nung unang pumunta tayo dito, mga upuan nakalubog. May mga tao nakaupo pero nakalutang sila sa tubig. <laughs> Ayan. May arko dito. Ano ba nakalagay dito? Barangay Buot, Sitio Aplaya. Danilo Burgos, Barangay Chairman. Ayun. Ayan, no. So kakaliwa naman tayo dito.
Ahon, kabundukan na ito, no? Tatawid tayo na isang maliit na bundok bago tayo makarating doon sa kabilang bayan, no? Sa uh, Balete, dahil ito ay sakop pa ng Tanauan, Batangas. Ayan, no? So, andito na tayo sa bayan ng Balete. Ito ay Balete na, nakakasakop sa parting ito. Malapit na tayo. Meron na lang tayong apat na minuto para marating natin yung pinakasentro nitong bayan ng Balete. At ito yung napakalaking tulay dito. Iyon. Ayan, oh. Ang lakas ng hangin. Wow. Wala nakalagay na walang pangalan yung tulay. Ang galing, oh. Ayun, may nagpipiknik dun, oh. Sa baba. Parang ang sarap lang ng buhay dito, no? Tsaka ang linaw ng tubig dito. Unlike dun sa kabila, no? Dito sa Laurel at uh, yun, oh, may mga picnic dun, oh. Laurel at Agoncillo, Talisay, medyo malabo na ang tubig dun kasi sa part na yon nitong lawa ay maraming mga commercial fishing, no? May mga uh, fish cage na nakalagay dun sa laot. Dito wala. Makikita mo lang yung mga bangka, oh. Ayan. So, ang, ang ano lang ng pangingisda ng mga tao dito, mamamana, mamimingwit, tsaka manlalambat. Uh, wala ditong masyadong fish cage na naka-install sa laot. Ayan, kaya perfect pa rin tong lugar na to para paglanguyan. Bagamat marami pa rin mangingisda dito sa parte na to, pero hindi siya ano nai-exploit masyado sa mga commercial fishing, no. Ayan, tigil lang tayo dito. Tingnan natin ito. Wow, ganda. Tsaka, ayan, Mount Maculot. Ayan, dito meron pa rin mga kahoy-kahoy, mga debris. Tsaka yung parte nito, makikita pa rin natin yung wasak. Nung unang punta natin dito, talagang makikita natin yung mga wasak na uh, uh, kubo, kubol-kubol dyan, mga tindahan. So ngayon, medyo malinis na. Naayos na nila tong ano, hahakutin na lang tong mga to. Ayan, kung makikita nyo, napakalinaw ng tubig. At nakapa, napakakalmado. Ayan, no. Silang ba? Bangus. Ayan, oh, lalaki ng bangus. Tilapia at bangus, lalaki. Ayan, no.
So, kung gusto nyong makamura ng isda, tilapia at bangus, magpunta kayo dito sa Baywalk ng Tanauan o kaya Baywalk ng Balete. Boss. Ayan. Approaching tayo ngayon sa kanilang munisipyo dito sa bayan ng Balete, no? Ayan, ito na yung building nila. Building ng kanilang munisipyo dito sa Balete. Ayan, oh. Hanap tayo mapestuhan mamaya. Ayan, ayan, oh. Munis- Municipality of Balete. Ayan. Diretso tayo sa kanilang ano, palengke. Dito sa Balete, dun sa may tabi ng Baywalk. Medyo maliit lang itong bayan ng Balete. Meron itong thirteen na barangay, no? Ito ay dating ano daw, dati daw itong baryo lamang ng Lipa, Batangas. Eh, ngayon ay nagiging ano na siya, bayan. Ayan, no? Rotary District thirty-eight twenty, the four-way test. Maganda na, ang dami na ngayon tao dito. Yun, may nagbabalik na dito yung mga vendors. Nung unang pumunta tayo dito ay medyo kalat na kalat ito. Gawa nga nung nawasak ito nung bagyo. Ayan yung kanilang public market. Ayan, makikita nyo may bakas pa nung bagyo at natuklap yung kanilang bubong. At mamaya mayroon tayo isang lugar na pupuntahan na talaga namang maaamis kayo sa ganda ng lugar na to. Tara. At diretso tayo doon. Ayan, so itong lugar na pupuntahan natin ngayon ay malapit lang dito sa mismong uh, Baywalk ng Balete, no? Bayan ng Balete. Nasa mga mahigit kumulang limang minuto lang na pagmumotor, ay mararating nyo na magandang lugar na ito. Ayan, nandito na tayo. Ayan, oh, natatanaw na natin itong Marian Orchard Pilgrimage. Paano pa pumasok? Ang ganda, gate pa lang, no?
Saan po pwede pumasok dito? Mga motor?
Ah, mag-park lang po sir doon, tapos lakad po.
Ah, dito, dito may parking doon.
Ayun po, yun po.
Ah, sige po.
Meron park.
Salamat po.
No problem po.
<laughs> Opo.
Mukhang kayo tayo, no? Tayo kayo?
<laughs> First time po dito. <laughs> Ayun, ang parking. Ayun pala yung parking. Doon tayo magpa-park. Ayun, no. Ito yung parking nila. Ayun. May mga binibenta kakanin dito. Ano po? Ayun, ayun. Malaking nakalagay parking. Hindi natin nakita to. Pwede pala dito mag-park. Dito lang pala yung parking. So dito na tayo. Motor lang naman tayo. Pwede naman siguro dito. Motor twenty. Ayun. Tapos tricycle thirty. Kotse fifty. Jeep fifty. Van fifty. Ang bus naman ay one fifty. Ayun. Andito na tayo guys. Tara, pasukin natin at mag-aalas uh, mag-alas kwatro na. Baka tayo masaraduhan. Ayun, may ano pala dun oh. May parang watchtower sa taas. Ayun, doon tayo mag, ano, magbabayad siguro. Magkano po entrance natin?
one hundred po isa.
one hundred po per head. Tapos anong oras po pala kayo dito nag-o-open? Araw-araw?
Sir, open kami dito ng seven A M to five P M. Tapos ticketing ko po ay five P M.
Ah, okay. So everyday po yon.
Ano po, Friday, Saturday, Sunday, and hol- holidays po.
Ah, okay. So Friday, Saturday, and Sunday.
Holidays.
Tapos holidays. Ah. So ayan, Friday, Saturday, and holidays lang sila dito open. Tapos sa ibang araw ay close sila dito sa ano, no? Marian Orchard Pilgrimage. Ah, opo.
Opo, pilgrimage, sir.
Ay, dito pala. Ayan. Malawak po ito, no?
Opo, sir. Kulang-kulang five hectares po.
Kulang-kulang five hectares.
Yes po.
Napakalawak po.
Kaya naman.
<laughs> Ayan. Kaya namang ikutin ng ano, mga, mga wala pang isang oras.
Mai-enjoy nyo naman. Kaya po. Ay, yung iba po kasi kaya nagtatagal sila kasi ki- nagpipicture-picture.
Kaya ano? Picture, picture.
Talagang inaano na yung mga lugar na pinu...
Mm. Okay ako dito mag-drone?
Okay po.
Palpalipad. Okay po. Salamat po. <laughs> Ano pang pangalan nila?
Karen po.
Ayan, si Ma'am Carol.
Karen.
Karen, si Ma'am Karen yung ano dito sa reception.
Hello po. Ano pong ano nyo?
Ah, manlalakbay po sa YouTube.
Manla manlalakbay po.
Opo.
Ah, okay po.
Okay, thank you po. Ikot muna ako dito.
Thank you po.
Ayan, no. So pagpasok nyo pa lang dito sa may Marian Orchard Pilgrimage, sa gate pa lang ay makikita nyo na dyan ang Angel's Gate. At dito naman sa gawing kanan, yung building na pahaba ay ito ay ang Visitors Center, no? At sa gitna naman makikita natin yung malak- mataas na bilog na building, ayun po yung uh, Immaculate Heart of Mary Chapel.
Tapos doon sa bandang unahan, yung may mga bulaklak, ayun po ay na Two Hearts Promenade Plaza Fontana, no? At yung panglima naman na makikita nyo nasa sentro, yung kung saan makikita natin yung may mataas na tower dyan na nandun sa taas si Jesus Christ ay ang Sacred Heart of Jesus Chapel. Tapos yung mataas na may tore ay ang Sacred Heart Tower Plaza. Tapos yung number seven naman, nasa harap na may maraming uh, bulaklak ay tinatawag nilang uh, Mari Flores. Tapos sa baba, makikita nyo may mga maraming uh, bells. Ayan po ay tinatawag na Marian Plaza Chimes of Mary. Tapos may restroom din doon, doon sa may baba na yon. At mayroong pababa doon, pababa sa may papuntang uh, Rosarium, ay yun ay tinatawag na Garden Steps. Tapos kasunod na yung Rosarium at Plaza Corazon, Saint Joseph Patio, Plaza Salida, uh, Meditation Garden, at Via Crucis Garden, at Mary Mediatrix Garden Plaza. At yung uh, sa labas naman makikita yung kanilang parking. Lamang sa pagpasok natin sa may gate ay makikita natin itong Hall of Thanksgiving. Ay ito. At dito naman sa tapat niyan ay ito naman ang Hall of Petitions. Tapos sa ating pagdiretso dito makikita natin may isang wishing well dito. Ayan, oh. Tapos ito ang chapel ng Mary of Mediatrix, no? Garden. Ayan, oh, napakaganda. May mga halaman pa sa taas, no? Ayan. Tapos dito may mga tupa. Kasama naman si Jesus Christ. Pwede bang pumasok? Ayun, kung gusto nyong pumunta dito, pwede rin kayo mag-alay ng dasal. Makakapagdasal kayo ng mataimtim dito dahil napakatahimik ng lugar nito. Uh, hindi siya masyadong uh, puno ng tao, no? So, ayan, napakaganda. So, walang tao. Uh, pwede naman siguro pumasok. Tara, try natin pumasok. Pwede ba? Bukas ba siya? Sarado. Sarado siya, nakalak.
Ayan, tumutunog yung mga bell. Ito nga yun tumutunog, yung mga bell. Yung mga bell yung tumutunog. Ayan, no? Ayan. Tapos ayun naman yun, restroom sa kabil, sa ano, bandang baba. Ayan, makikita natin dito, ito naman yung tinatawag na Apostles' Row. At yung malaking uh, bilog na building dyan sa unahan na makikita natin dito ay ayan naman yung Immaculate Heart of Mary Chapel. Tapos, ayun yung mataas na uh, tower na yan, mataas na torre nandun sa Jesus Christ sa taas. Ay ayun naman yung Sacred Heart Tower, no? At dito naman sa katabi ay may makita nating chapel dyan. Ayan naman yung Sacred Heart Chapel. Ayan, no? So dito na tayo sa labas ng Marian Orchard Pilgrimage, no? Ito yung gate nila, tinatawag na Angel's Gate. Tapos dito lang sa bandang unahan yung parking. Ayan, no? So pupunta naman natin ngayon yung Baywalk ng Balete. At titingnan natin kasi nanggaling tayo doon kanina, titingnan natin ngayon kung ano na nga ba yung uh, sitwasyon ng Baywalk, no, sa may Balete kapag ganitong oras, no. Kaya ngayon ay mag-aalas singko na ng hapon. So bali-balita ko yung Baywalk ng Balete pagdating ng hapon ay mapupuno ng tao at napakaraming taong nagagala doon para uh, magpahangin, no, mag-relax relax. So approaching na tayo sa Balete Baywalk. Kaso nakaharap sa atin yung araw, sobrang silaw. Sobrang nakakasilaw ng araw. Ayan. So, silip lang tayo dito ng konti sa napakagandang Baywalk dito sa Balete.
Dito sa parting to, ito yung parte noon na maraming nawasak na bahay dyan, pati yung basketball court. Pero ngayon makikita natin malinis na at marami ng taong nagagala dito. Ngayon ay alas singko na pasado sa hapon, no? Ayan, ang dami tao. Makikita nyo dito, ito pa yung alaala ng bagyo. Dito, ito yung napakadaming debris noon at ngayon ay malinis na. Pero andyan pa rin yung mga wasak na bahay. Ito, bahay na ito. So may mga troso pa dyan, naka ano. Yung basketball court ay napaglalaruan na. Dahil nga medyo bumaba na rin itong tubig dito, hindi na umabot dun sa may ano, sa may flooring ng mga nawasak na bahay. Tapos ayun yung magandang resort na makikita sa ating drone shot mamaya. Yan. So masigla na ulit itong uh, Balete Baywalk. Sila Bossing, nakita natin dito sa Baywalk. Ha? Hi sa ating vlog. <laughs> Shoutout sa inyo. Taga rito lang kayo.
Opo. Ay, di po.
Lipa po. Lipa. Pumunta lang kayo dito para magala, no?
Oo, magala.
Ang ganda, maano na ulit, maayos na ulit at malinis na, no? Dati nung pagkatapos ng bagyo, pumunta ako dito, grabe kalat, sobra, no? Ngayon napakaganda na, masigla na ulit. <laughs> And thank you po.
Thank you po, salamat po.
Bye bye.
Papalaw na lang po namin kayo.
Opo po, manlalakbay. Thank you, thank you. Ayan sila sir, no? Ah, galing pa silang Lipa, pumunta dito para magala. Ayun, so ito yung sitwasyon dito sa Balete pagkadating ng hapon. <laughs> Maraming tao na nandito, nagtitipon-tipon para may merienda, magre-relax. Ayan. So napakalaki ng uh, kaibahan nung una tayong pumunta dito pagkatapos ng bagyo. Ang pakakalat, maraming basura, maraming debris na tangay ng bagyo. Ngayon ay napakalinis na nitong Baywalk at nagbalik uli na ang sigla nitong Bay, uh, Balete Baywalk. Ayan. Ayan, so ito na yung pamilihang bayan ng uh, Balete. So tara. At hanggang dito na lang natin tatapusin yung ating vlog ngayong araw at medyo papagabi na. Eh, itong muli ang inyong Dhodz Egnever, no? Ang inyong manlalakbay. Babus!